Peter, bakit mo ginahasa si Jasmine? Sumagot ng kalmado si Peter sa mga akusasyon ng mga Willow, noong gabi umuwing lasing si Jasmine at magulo ang damit niya. Tinulungan ko lang siyang pumunta sa kama upang makapagpahingasta, pero inaakusahan niyo akong ginahasa ko siya. Pati asawa ko siya, paano ito maituring na panggagahasa? Karahasan ang ginamit mo, kahit nakasal kayo, ang sigaw kanyang biyenang lalaki. Ang biyenang babae niya ay nakasingkit din ang mga mata, tama. Kailangan niyo mag-divorce ngayong araw at walang maiiwan na kahit ano sa'yo. Kumunat ng malalim ang noo no Peter. Para bang may bagong bagyong namumuo. Pagkatapos, ang mas batang hipag niya si Cleo Willow ay sinabi, "Dad, Mom, ano pong ginagawa niyo? Kung di po tayo binigyan G. Peter ng $100 milyong noon, hindi po tayo angga sa pangkaraniwang tao at naging mga bilyonaryo, kasama ang isang lumalago na supermarket business. Nakalimutan niyo na po ba ang ginawa Peter para sa atin?" Ang asawa ni Peter si Jasmine Willow ay sumigaw. Tumahimik ka. Totoong binigyan niya tayo ng $100 milyon pero wala pa siyang ginagawa pagkalipas ng 3 taon maliban sa pagiging tamad, binuo natin mismo Willow Empire, wala siyang kinalaman dito. Sisigot sana si Cleo nang sinabi ng tatay niya, wala ka nang dapat sabihin. Magkakaroon sila ng isang divorce. Kinagat ni Cleo ang kanyang labi at nagbuntong hininga siya. Umiling si Peter. 3 taon na ang lumipas. Maliban kay Cleo, binaigo siya ng bawat miyembro ng pamilya. Pag-iisipan ko ito, ang sabi ni Peter habang bumalik siya sa kwarto niya. Naglakad si Peter papunta sa shower pagkatapos naghubad. Sa kanyang likod makikita ang isang nakakatakot na ulo ng dragon, halos sakop nito ang buong likod niya. Hindi ito isang tattoo, ngunit isa itong marka na meron siya simula pa lang nang isinilang siya. Meron din siyang misteryosong enerhiya mula sa marka. Simula ng araw na yon, pinalitan niya ang pangalan niya Trevor Peter, buong buhay ang gamit niya pangalan habang nakikipaglaban sa ibang bansa, at gumawa siya ng marka sa kasaysayan sa paggawa niya ng maalamat na Abyss Mercenaries. Napagod na siya sa lahat ng pagdanak ng dugo makalipas ang maraming taon at naghiwa-hiwalay ang mga mercenary nang may sapat na pera na sila. May ilang mga executive ang mga nanatili, at ginamit nila ang mga kayamanan nila para buuin ang Cafe Consortium. Kinuha nila ang mga mahubusay na tao mula sa Waller Street upang patakbuhin ito, gumawa ng investment sa buong mundo at naging isa sa pinakamalakas ng company sa buong mundo. Si Peter mismo ay bumalik sa Circle Town. Ginamit niya ulit ang dati niyang pangalan na Peter at nagpakasal siya sa fiancée niya, si Jasmine Willow. Handa na siyang mag-retire sa dating pagkakakilanlan niya upang tumira na siya ng habang buhay sa Shurards. Noong una, tuwang-tuwa nag mga Willow na makuha ang $100 milyong mula sa kanya at trinato nila si Peter na parang hari. Ngunit lumipas ang panahon, ang mga Willow ay yumaman, at nagbago ang paraan ng pagtrato nila kay Peter. Ngayon sinusubukan pa nilang palayasin si Peter nang walang maiiwan sa kanya. Nakatayo sa ulalim ng malamig na tubig si Peter habang naging malamig ang ekspresyon niya. Hindi man sa tumatanggi siya na lumaya sa mga Willow, ngunit ang lolo ni Jasmine ay isang benefactor noon kanya.
Ang huling hiling ng lolo ni Peter ay ang magpakasal siya sa mga Willow upang bayaran ang pabor na yon. Ang mga lolo nila ay maagang nangako sa isa't isa ng arranged marriage. Itinuloy ni Peter ang kasal, ngunit nagsasawa na ang mga Willow sa kanya. Dahil ganito ang nangyari, aalis na lang siya. May punto ba na magdusa siya ng ganito? Titira siya sa mga bundok at magpupukol siya sa cultivation. Mas mabuti na din ang ganito. Nang makapagdesisayon siya, naglakad si Peter palabas ng banyo. Magbihis na sana siya nang bukasan ni Cleo ang pinto ng kwarto at pumasok siya. Ah, ano ang ginagawa mo? Magsuot ka nga ng damit, sumigaw sa gulat si Cleo at mabilis na isinara ang pinto. Sinuot ni Peter ang mga damit niya, namumula ang mukha niya. Nakakahiyang makita ni Cleo ang buong katawan ni Peter. Tapos na ako. Pwede ka nang pumasok ngayon. Ang sabi ni Peter habang ginagawa niya ang lahat para maging kalmado sa pagsasalita. Binuksan ng konti ni Cleo ang pinto upang pumasok siya ng sigurado na sit ang baka bihis si Peter. Umupo silang dalawa sa sopa. Namumutla nagmukha ni Cleo, "Peter, alam ko na mahirap ito para sa'yo, pero hindi mo kailangang mag-alala. Hindi ko hahayaang mag-divorce kayo. Ang mga Willow ay hindi makakarating dito kung di dahil sa'yo. Hindi ko ito malilimutan. Ikaw talaga, hindi maganda na pilitin ang mga bagay na di nararapat. Hindi mo ito dapat pag-isipan pa," ang sagot ni Peter. Si Cleo lang ang tanging tao sa pamilya Willow ang mabait kay Peter. Siya ang tanging may puso na puro parent, bihira ito mahanap. Ngunit sinabi ni Cleo, "Mahalaga ito sa akin. Huwag mo silang pansinin. Hindi ka nila pwedeng pilitin na amang divorce basta't hindi ka pumapayag dito. Makinig ka sa akin." Sige na, naiintindihan ko. Pumasok ka na sa trabaho, ang sabi ni Peter nang nakangiti. Tumingin si Cleo sa relo niya. Aalis na ako ngayon pero tandaan mo ang sinabi ko. Tumayo lang si Cleo bago tumango ni Peter. Ngumiti si Peter. Nanigarilyo siya bago nagtungo sa ibaba. Sila Jasmine at ang mga biyenan lang ni Peter ang andan. Hindi ba kayo papasok ngayon, ang tanong ni Peter. Ang pamilya Willow ay gumawa ng imper nila, at lahat sila ay laging busy. Ano ang nangyayari? Sumanghal ng malamig si Jasmine, "May mga bisita kami ngayon at pinaghahandaan namin ito." Tumingin si Peter sa mga katulong na nagsisikap sa mga trabaho nila. May sasabihin sana siya nang bumukas ang front door. Aandito ka na, Mr. Wood, sige maupo ka. Sinalubong nila si Jackson at Miranda ang lalaki sa pinto, tinulungan nila ito papunta sa sofa. Lumapit din si Jasmine sa lalaki, umupo siya sa tabi ng lalaki at binati nila ang isa't isa. Kumunat ang noo no Peter. Umupo siya sa tabi at nanigarilyo. Ang apat ay nag-uusap ng masaya, hindi nila pinapansin si Peter. Si Peter mismo ay hindi din nagsasalita, gusto niya makita kung ano ang magaganap. Pagkatapos ng ilang sandali, tumalikod si Mr. Woods at sinabi niya kay Peter, "Ikaw siguro si Mr. Peter Penn."
Ako si Blake Woods, CEO ng Woods Corporate. Nakangisi si Blake kay Peter. Tumango si Peter at sinabi niya ng kalmado. Nabalitaan ko na ang tungkol sa'yo. Nabalitaan ko na kasal kayo ni Jasmine ng 3 taon pero hindi kayo naging malapit sa isa't isa. Totoo ba ito? Ang walang hiyang tanong ni Blake. Tumango si Peter, oo. Umabot siya sa isang importanteng punto ng cultivation noon at kailangan niya manatiling puro. Ito ang dahilan kung bakit di siya sumuping kay Jasmine sa nakalipas na 3 taon. Gayunpaman, pagkatapos niya lumampas sa puntong yun, nawala na ang nararamdaman ni Jasmine para sa kanya. Hindi niya rin pinilit si Jasmine, kaya silang dalawa ay nanatiling kasal sa pangalan lamang. Humahalaklak si Blake. Sinabi ito ni Jasmine sa akin kagabi, at hindi ako makapaniwala. Pero mukhang totoo ito. Paano nagawang tiisin ang isang magandang tulad niya? Hindi kaya't nagkukulang ka sa isang bagay. Ngumisi si Peter habang napansin niya ang mayabang ng tono ni Blake, ngunit nanatili siyang kalmado. Ikaw ang uminom kasama niya kagabi. Sinabi niya ba sa'yo ang lahat? Tama. Matagal kaming nag-usap kagabi. Sayang at ngayon lang kami nagkakilala sa buhay namin. Sayang talaga at ang isang mabuting tao ay kinasal sa iyasang walang kwentang lalaki na tulad mo, tama ba? Ngumisi ng malamig si Peter. Mukhang alam mo na ang tungkol dito, at hinihintay mo na lang na lumayas ako, tama ba? Sumagot ng mayabang si Blake, magiging totoo ako sa'yo. Ang Woods Corporate at may bilyon-bilyon na halaga ngayon. At may bagong connection kami sa Cape Consortium, at mag-i-invest sila ng karagdagang $5 billion sa amin. Lumaki ang kumpanya ko sa bawat paglipas ng panahon. Magiging masaya lang si Jasmine sa akin. Ikaw, ano ang maiibigay mo sa kanya? Nasa Town ang Cape Consortium. Ang gulat na tanong ni Peter. Minsan lang siya nagtanong o nakialam sa finances ng consortium na ito at wala siyang idea na nag-expand na sila hanggang dito. Abangan ang part 2.